Ayun, magandang araw sa inyong lahat mga kaubas. Ngayon, share ko naman sa inyo itong aking dalawang puno ng grapes. Uh, ito ang variety nito mga kaubas ay black grapes. Ayan, wala na siyang dahon, walang mga bagong sanga. Ayan, makikita nyo. Tapos itong kanyang ilalim ng ating trellis ay punong-puno na ng damo. So napabayaan ito mga kaubas. Nagkaroon ito ng sakit, kaya wala na siyang dahon. Nalaglag siguro dahil sa punggos, namatay na yung mga kanyang mga dahon. At itong mga sanga niya ay tuyong-tuyo na, eh, no? So titignan natin mga kaubas kung makaka-recover pa ito, kung buhay pa. So titignan natin dito. Ayan, tuyo. Tuyo. So doon banda sa may kanyang uh, pinakapuno ng mga uh, fruiting cane, buhay pa. So kaya pa natin i-recover ito mga kaubas. Parang na-pruning na siya, pero hindi ko ito pruning mga kaubas. Kusa lang yan na natuyo yung mga sanga, tapos naputol, parang ganyan, oh. Ayan, oh, naputol. Kaya parang uh, na-pruning siya. Ayan, oh. Doon sa mga buko, doon sila naputol kasi tuyong-tuyo na yung mga fruiting cane. Ah, ito mayroong tumutubo na bagong sanga dito. Ayan, pero halos mamamatay-matay na siya mga kaubas. So ang gagawin nating uh, procedure dito para makarecover siya, uh, maganda pa ito mga kaubas. Kaya pa natin pabungahin to. Ayan, oh, may mga tumutubo na pala eh. Ayan. Ayan, oh. So ang gagawin ko dito mga kaubas ay tanggalin ko na itong mga natutuyong puno o mga sanga pala. Mga yan, oh. Oh. Tuyo. So isasagad na lang natin mga kaubas para parang i-pruning na natin siya kaagad. Tapos ang i-apply ko mga kaubas dito sa kanyang puno ay uh, complete, tapos urea mga kaubas. Ang ratio nun ay uh, Siguro seventy-five percent na complete. Tapos maglalagay tayo ng urea na twenty-five. Ang basehan natin doon mga kaubas ay yung lata ng sardinas. Kumbaga mas marami pa rin yung complete kasi didiretsuhin na natin na ipro-pruning to kasi yun nga, wala siyang bulak, wala siyang mga dahon. Maglalagay tayo ng urea or yung nitrogen mga kaubas para uh, makakatulong yon na uh, lumaki yung mapipilitan siyang or makakatulong na magkaroon siya ng bagong sanga at mga dahon kasi alam niyo naman yung nitrogen ay para sa mga dahon yon. So para magkaroon siya ng mga uh, lumaki yung kanyang mga buds, na yung mga buhay na buds. Ayan o, mm, tuyo. Natuyuan siguro to talaga ng walang nagdilig. Tsaka nagkaroon ng fungus. Yan. Pero buhay pa pala mga kaubas, na ano lang talaga yung itong kanyang mga fruiting cane. Ito, tuyo hanggang dulo, hanggang dito. Tingnan natin. Ayan o. Dito putulin o. Tuyo. Tuyo. Natuyo na. Dito banda. Ayan o. Green. Ayan, kita nyo yan. Green. Ano kasi? Um, parang ang liwanag. Hindi makita. Ayan. Tumulo na. So ganun yung gagawin natin mga kaubas. Pruning na natin kagad. Tapos apply ako ng fertilizer. Yan. Mm. Yan o. Magdagdag tayo ng urea muna. Dahil sa twenty-five percent lang yung urea na idadagdag natin mga kaubas, after ng two weeks or fourteen days, uh, papalitan na natin yun ng potash or yung zero zero sixty or isang lata na ng sardinas na complete. So parang bubuhayin lang natin yung yung system ng ating ubas, kaya gagamitan natin siya ng ng urea or yung nitrogen para makarecover din siya bago siya magkaroon ng bagong sanga. Pero ito mga kaubas, um, mataas yung percent na pagka tinuloy-tuloy natin yung pagdidilig at pag-apply ng fertilizer, pag nagkaroon ng bagong sanga ito, bubulaklak na rin. Ayan o, mga tuyo. Hmm.
Ayan. So kakalbuhin ko siya mga kaubas. Ayan, tuyo. Ito yung nagiging problema sa ating mga ubas pagka wala nang nag-aalaga. Ayan o. Tingnan natin to. Itong malaking fruiting cane. Ayan o. Green pa. Ayan. Ah, green pa yon. Hindi masyadong kita sa video mga kaubas kasi parang ulan. Ayan o. Madilim. Ayan, mamaya na ako mag-apply ng fertilizer. Ayun, tuyo na yun. Matigas na eh. Ayan. Tanggalin ko tong mga sanga na tuyo na. Ayun, buhay-buhay pa. Ayun, buhay pa mga kaubas. Ganyan lang. Yan, uulan na nga mga kaubas. So dahil uulan, pagkatapos nito mga kaubas na natanggalan ko siya ng mga tuyong sanga, apply tayo ng fungicide protection para sa fungus, para hindi maapektuhan yung bagong sanga na tutubo. Yan, oh. Sa diretso pruning na to mga kaubas ha. Ganun yung gagawin nating technique. Pero sa unang pag-apply ko ng fertilizer, gagamit ako ng urea. Yan, madilim. Pasensya na kayo mga kaubas. Ayan, yung langit oh, dilim. Oh, patay na yun. So habulin lang natin mga kaubas yung hanggang saan siya buhay. Doon sa kulay green. Ayun, wala na yun. Brown na eh. Dito, ayun, green. Ayan o. Nakikita niyo ba? Pangit kasi ng camera ko mga kaubas. Wala tayong pambili ng bago eh. Ayan. Oh. Mm. <coughs> Magandang variety ito mga kaubas. Ito yung black, black grapes. Inabaswat. Ang bilis nitong mapabunga ito mga kaubas. Dun sa mga viewers ko na nakakasubaybay sa aking mga video, ito six months o seven months lang yata ito mga kaubas, bumunga na.
bumulaklak. Ayan. So habang hinihintay natin yung tamang uh, timing ng pag-pruning sa kabila, i-maintain naman natin ito mga kaubas. Itong isa na to, itong dalawang puno na to. Kahit madilim yung video, ayan, lumalabas na yung araw. Pagka inedit ko to mga kaubas, itong video na to, ay pangit ang kalabasan. Hindi ko na i-upload. Ayan, kasi madilim eh. Eh, kailangan ko na siyang i-manage mga kaubas kasi baka lalong mamatay sila, lalong matuyo yung mga dahon. Ay, dahon. Yung ano pala, sanga. Ayan, mga green. Ayan o. Hahabulin lang natin yung kung saan sa green. Yan. Yan. So mamaya na ulit mga kaubas. Tanggal muna ako. Yan. So ito yung ating puno mga kaubas. Tanggalin natin itong mga ano dito. Pagkatapos natin mag apply ng fertilizer. Ayan, may mga tumutubong ano pala dito, mga bagong sanga. Ayun o. Oh. Apply tayo ng fertilizer. Sana mapabunga natin to ng maganda. Ay, babaw ng mga ugat ah. Ayan. Huwag natin eh masyadong lalim. Ito yung mga ugat oh. Nararamdaman ko eh. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Babaw. Pero tingnan niyo naman itong lupa. Punong-puno ng organic. Susunod, maglagay tayo ng fertilizer. Yan. Tansyahin ko na lang. Wala akong ano eh, lata ng sardinas ngayon. So dalawang dakot mga kaubas. So after nun, magdadamo pa ako mamaya. Naman tayo sa kabila.
Ayan. Tanggalin natin ito mga kaubas para wala nang nakakaagaw sa mga fertilizer. Yan o. Mahirap patayin tong damo na to. Yan. So tandaan nyo mga kaubas ha. Dahil sa magpaparecover muna tayo, i-recover natin muna tong ating ubas. Magdadagdag ako ng urea. Pero isang beses lang. Kumbaga gugulatin lang natin yung sistema, yung system ng ating ubas na siya ay uh, magkaroon ng bagong sanga. Kasi na nitrogen yon. Palagay ko yun yung kailangan niya siya ngayon mga kaubas, nitrogen. Kasi natutuyo yung mga, mga sanga niya eh. Yan, natapos ko na siyang pruning. Tapos dilig na, magdadamo na lang ako mga kaubas. Yan, lumabas na yung araw. So abangan din nyo to mga kaubas, itong dalawang puno na to, black grapes in Abaswad. So hanggang doon lang mga kaubas. Hindi ko na ipapakita yung pagdadamo ko at pag-i-spray ng fungicide kasi uh, ang spray ko ditong fungicide ay protectant fungicide lang mga kaubas. Bye bye.